Ano, sa Walter Mart, no? Ano na? Oo. Ipapax ko na lang. Repax ko, repax pala. Ha? Sino to? Okay, sige, salamat. Dahil mo nga ako ng Walter. Niloloko namin si IC, sabi namin baka nakaano na sa'yo, ano kaya nagpapatawag. Hello? Pinalipat na namin yung ano eh. Yung paano makaurota sa planta.
Saan? Yung ano ba?
Hindi yung corner kung sabi mo, pirmahan mo lang yung sana sa River Valley.
Si Jill? Or TMX? Papunta TMX.
Pirmahan mo na para hindi na kasi tumawag na si Nag-aaway pa ba tayo? Hindi mo ako. O kaya nga, i-repax mo sa planta para pirmahan mo na. Alamat ko na sa gagawin ko lang. Sige lang, another number. Ano? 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 Anong number? Anong nga number? Ano yan eh, operator yan. Cooperator yan. Coordinator. So kung gusto mo, pwede mo yan sa
Yan na, pumasok na. Yan, sunod yung pang-apat.
Sinong blockbuster? Ano oras ang pasok? 10:30? Ng gabi? Pwede? Talaga?
May bulsa. May bulsa sa palda.
10:30 yan, kailan anong oras matatapos?
Saan?
Sa palda. Nilagay sa loob ng palda.
Pwede? Kasi dito.
Last year siya ng SM, 8:00 eh.
Inayos nila naman nila yung pulburon para hindi halata.
Nandyan magsine pa naman yan,
Nilalagay nila sa ibaba para madaling kunin. Ayun o.
Binababa, no?
Oo, binababa nila yung pulburon tapos inayos nila. Pati si nanay, oh. Nilalagay sa ibaba na yung pulburon para madaling kunin.
Comedy, tsaka may comedy. Si Pingsoy na tsaka si Shane.
Ito naman si bakla. Nagagaling ng pera. Pero yung pulburon nasa ilalim na. O cover tong dalawa. Yan, kumover na. Uupo na, kinuha niya naman yung pulburon doon. Umupo na naman, sinilid niya naman yung pulburon doon. Lalabas ulit yan. Babalik na naman yung isa. Ayun, niready niya na naman yung pulburon. Nakalas si bakla. Eto na naman. Si Palda.
Papalitan, no?
Oo, nagpapalda sa dalawa.
Sa palda, no?
Sa loob ng palda. Ayun o, may bulsa sa palda. Hindi ba lang kasabit-sabit, di halata.
Siguro tumakbo doon, baka
Eto naman nakita yung cellphone ni Isabel doon. Ayun, tinuturo.
may
Dapat siya bibire, hindi kaya. Nag-usap yung dalawa. Yan, nag-usap na. Turo ng turo to sa cellphone. May minato siya ng cellphone doon.
Mamon lang ma'am, walang assorted. Ay, walang assorted. Oo.
Ito naman si Ate Jaret, nakakatok na. Ramdam niya na yan. Yung araw na ganyan. Babalik na naman si bakla.
115 po, ma'am. Rice chicken sandwich.
Yan, pumasok ulit.
Bumalik na naman siya. Pangatlong balik na yan, kuya.
Yung pangatlo, yan yung ano, no?
Ayun yung cellphone. Tinuturo na ito yung cellphone doon.
Tinuturo na yung cellphone.
Oo. Nabirahin mo na yung cellphone. Ayun yung cellphone. Cover out. Ayun na. Bakla. Kukunin yung cellphone.
Pinagdadasal pa yung cellphone. Hindi, yung dalawang babae ang nagsabi. Kasi nung pagpasok ng bakla,
Yun, kinuha na.
Ayun naman yung cellphone. Ayun na, ayun na.
ano pa yung intention kukunin niya dyan?
Tinuro kayo na ito ni Ate Jaret inaabot na.
Tinuro cellphone. Tinuro niya, o hindi yun. Eh, di nawala na sila dyan kinuha ang cellphone na.
Hindi naman nila intention yung cellphone eh. Nakabukas lang yung itong chiller eh. Oh.